Unboxing time! Ayan na tayo, mag-unbox na naman tayo. Ayan. Una naman ay walang iba kundi ay, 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 lotion na naman. Guys, ang daming parcel, di ba? Lahat yan bigay lang ng mga seller. Okay? Nakikipag-collab sa atin. So, tayo naman, gagawa tayo ng video. Alright, at ibibigay natin sa seller at babayaran tayo. Plus, libreng product. Ngayon, dahil maraming libre, ibibigay natin. Ano naman gagawin natin sa lahat ng yan? Kasi sisipagan nyo lang mag-like, comment, share, and don't forget to follow also. Ay, spray sa hair! Walang takip to, ha? May takip to, baka nandiyan yung takip. Spray sa hair! Tamang-tama sa anak ko, balerina. Ang meron silang hairstyling, oh. Spray natin sa hair niya yan. Ang ganda nito, guys. Nagustuhan ko to, ah. So, next. Okay, guys. Lahat yan ipamimigay natin. Huwag kayong magsawang mag-like, share, and comment. Nakikita ko yan sa notification. At sino ang madalas mag-like, share, and comment, yan ang mabibigyan natin. Okay? Sipag-sipagan nyo para sipagin din ako magbigay ng ating pamigay.
And then sa akin din para bibigyan mo pa gusto mo.
Oh, yes. Oh, meron naman ito. Ayun, ang ganda pang baby. Oh, kids cleansing foam. Ayun naman, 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 naman. Buy one, take one na payong na naman. Ayan. Alright, payong. Alright, next. Oh, niacinamide. Lagi tayong may niacinamide, guys. At ito naman tayo, niacinamide. Ayan. Okay, itong niacinamide ang gusto ko to kasi maraming nagre-request sa akin ng niacinamide. Si Sol, gustong gusto to Sol. Meron na tayo kay Sol. Niacinamide ni Sol. Ayan. Susuplayan ko si Sol ng niacinamide. Guys. So, ang mga seller na yan, nagbibigay sila ng mga product nila para nakikipag-collab sila. Tapos babayaran ako, tapos may libreng product. Ngayon, yung mga libreng product, bibigay natin sa inyo kasi sobrang dami naman yan, guys. At tambak lang yan dito sa bahay namin. Ayan, oh, lotion. So, ano naman gagawin ko sa napakaraming lotion? Di ba, kagumanda na ako niya, no? Di ba? O, ito sawang lotion yan. Next. Ayan, ito naman ay, ayan, Bremont para sa hair, guys. Oh. Para gumanda yung hair nyo. Argan oil. Marami din nagbibigay. Naman, bigay ni seller. Tignan natin kung ano yan. Ay, des, Felicity, tignan mo to! Felicity! Tignan mo to. Ayan na, oh. Tignan mo to. Mukhang uh, gusto, nakikita ko na kung ano to, ah. This, Felicity! Ayan na! Felicity! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Wow! Ang gagandang dress ng mga bata! Oh! Buksan mo isa Shein! Nagpadala! Yes! Nagpadala. Buksan mo isa-isa. Pakita mo Shein. Ay, pang bata yan. Shein yan! Oh, ang dami Shein. Buksan mo yun isa-isa. Shein! Ang daming dress sa pambata, guys! Shein tayo, guys! Kids! Kids, Shein, Shein tayo, guys. Ang daming Shein. Alright, ayan. Next.
Okay, ang daming guys. Ang dami na padala ngayon. Pero bet ko tong spray ah. Kasi nagbabalay anak ko, bet ko to.
Hindi babae yan.
Yung iba, ang daming lotion, daming ano, pamimigay natin yan guys. Kaya like and share, follow lang kayo guys. Alright, next. Oh my God! Maganda to! Shampoo and conditioner. Wait lang. Ito, shampoo yung coconut shampoo, guys. Tapos, meron ding conditioner na hair mask, guys. Ang dami, guys. Okay, that's all for today's video, guys. Thank you very much.